Okay ha?
Dalawahan to, oh.
Hmm.
Ay, may ulam pa oh.
Ah, mapapaganda ka pa.
Paayos ko na rin yung
Sabi mo dyan.
Parang
Kainin dyan. Hatiin, hatiin.
magpapaganda ka pa, mare.
Mm.
Yun, parang ang gasol na nagpaganda loko.
Dalawa.
Kakain?
Oo.
Ah, pag walang gawa, walang kain eh.
Oo, siyempre. Ito kanina pare.
Putang na ko.
Paborito ko, nagwalis.
Hindi, yung mga oh, hanap buhay. Ay.
Kasi kung ano to, mayroon na maraming kamay, pare.
<laughs> Oo.
Susugat.
Yan, may nakasmekos na naman. Kasi yung manok. Ano?
Manok.
Ano kaya pare?
Malaki rin sa manok eh.
Wala na kaya ata pare. Mekos-mekos na naman, Ensan.
Tang, nausok.
Gutom na ako ah.
Ay, nagugutom na rin ako.
Tagal maluto.
Gutom mo, subuhan na kita.
Guys, ayun mga guys. Oh.
DIWATO.
Diwato guys. Tamang mekaniko muna guys. Ayan, yan, sinasarapan ng pagkain DIWATO.
Nagpunta kami doon, ako, ako din nag-start doon eh.
Saan?
Doon, sa mga paa.
Bundok?
Ay, ito yung matibay. Ano?
Ah.
Ba, nangyari kumain oh. Oh, ilabas nyo na. Ayaw na nagkwentuhan lahat, walang alak-alak pa. <laughs> Inoksak.
Takaw na eh.
Sino naman yun? Malayo ba?
Guys, oh guys, adobo guys, oh guys.
Malayo ba?
Malayo man, malapit din. Pilit pa rin titiisin.
Suka. Konting suka.
Pag hindi mga tenga nyo na yan eh.
Ay.
Ay, puta, risk ka. Sige, huwag kang kumain, ha?
Kailangan pala.
Kailangan pala isa-isa-isa kayo.
Kailangan pala, eh, ano.
Ayan.
Si... Yan dyan, imbis na maganda na yung katawan mo na eh. Dagdagan mo kay kanya.
Matong
O yan, ubusin niyo yan.
Medyo masarap po, pulutan mamaya, lalaga.
Oh, wala ka na.
Kain.
Oh.
Tara, tara.
Uy.
Oy, magdasal na kayan.
Oh, kal.
Ayan.
Saan ako? Dito, dito ka? Dito ako.
Oh.
Ayan.
Oh. <laughs> Puta ka sabi na buhay na naman yung mga po.
Kain pre.
Kain tayo, Ja!
Uy.
Kakabitan na namin ng ilaw yun.
Ah, maya.
Uy.
Kain lang. Ilaw na lang naman na yun eh.
Tara.
Okay na yun eh.
Isabel, kain na.
Oh, saan ba? Oh, Magic Caldero. <laughs>
yung may wagang kaldero Nelson.
Pare, may sabaw to pare?
Kasi lapag mo kayo doon sa gitna, daddy.
Oh. Okay. Okay.
Sino ako dyan?
Okay.
Mainit.
Ayan, tak.
Bigla na.
Mainit.
Ina mo kang matakaw. Mulala ka yata.
Ano yan?
Kaya na pare. Unang pag pasili mga anak mo. Oh. Lalaki na mga. <laughs>
Oo nga, hindi mo kanya-kanyang kuha kasi. Pati ang mga anak mo.
Masarap yan, may sili na.
Ay, puno-puno ang silip.
May sili dyan. Ah, gusto niyo.
Mm.
Ang ina ka, matakaw ka, matakaw ah.
Yun.
Agapan na lang yun.
Ano? Anong kukunin mo?
Oh, yun.
Kaso.
Baso tsaka?
Asa. Kaso lang.
Basta siya katasa.
Pa, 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 ay, kaya na. Talaga ka naman sa pahulog mo. Nakasay na siya.
Nag-date na ka ng girlfriend ko?
Yung break na yun?
Oo.
Kaya matagal ka eh. Meron ka na tagal doon, nagtichicken dyan eh.
Oo, si Ganda eh.
Mm, mama ko na.
<laughs> Ayan, ganyan.
Ngayon pa lang, ba't hindi ka ba mama doon?
Mm.
Sura din.
Ah, sarap nga eh.
<laughs>
Magsama na sila na.
Mm.
Para masira na yung buhay natin para <laughs> sasama ko kay Parced, ha? Sino sasama kay Mariela?
La.
Basta may iwan yung kal...
Na!
Kabunga nga niyang yan.
Basta may iwan yung kaldero dito ah.
Ano kaya na para ganun, tapos may babae na siya, tapos dito na eh.
Aba, ikaw, luma ikaw lumayas.
Ala, hindi.
Ah, kalaya,
<laughs>
Kabunga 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 nga mong yan.
kalayas ka ako, tapos, tapos yung babae niya, yung hindi kayo papakain na ganyan, babalibag pa yung lamesa.
Kaya putang na.
Ah.
Hindi ba pwede?
Babalik yun namin ikaw.
Hmm.
Na?
<laughs> Meron akong ano?
Masakit dun makikita mo pagdating niya dito kasabay natin kumakain eh.
Mm-mm.
Tapos nakaplato na.
Hindi, pagluluto naman ni Parced eh.
Na?
Parced na bahala magluto nun eh.
Tapos nakaplato na, sasabay sa inyong ganyan na.
Hmm.
Aba, eh. Sasoli namin sa nanay nun.
<laughs>
Sinama eh.
Agis mo yung damit ko kunyari, mag-aabang na siya doon para kukunin niya na.
Oo.
<laughs> Kanya, habol din na yung marakwan na eh.
<laughs> An?
<laughs> Kasi sabi mo na eh. Balik, balik, balik. <laughs>
Refund eh.
Pwede man na, di. Buka mo.
Mm.
Ang ganong ugali.
Sige.
Mm.
Dami.
Huwag kang babalik sa akin yun, ah.
Mm.
Baba.
Da dami pa man do.
Mm. Kaya mo.
Isang po eh.
Mm.
Magbebente na nga.
Dami.
Gawa ka G C.
Mm. Tatlo kayo, para kasi bukin, bukin na kuy kuy.
Gawa mo ng G C.
Ano, nag-inom kayo ganyan? Puta, gabi na!
Eh.
Mm. Binalibag sila mesa na eh.
Hmm.
Kumakain. May mga sad.
Ba mo siya, umiyak.
Ha?
Yung batang to naman, sumasabay kayo na di umiyak na umiyak.
Mm.
Nililingon kasi.
Mainit yata yung damit eh.
Tapos na ako, ako na mag-aalaga dyan.
Mainit eh.
Ano yung pagkain niya?
Nililingon kasi.
Wag, ay.
Hindi man, pinatikim ko lang para hindi siya natatakam.
Yung sili. Ito, sili kung gusto mo.
Mm. Jamay-jamay niya kamang.
May dami na tayong lulukuhin yan. <laughs>
Pwede hindi mo siya doon, kuya. Kaya mo!
Ay, wag.
Mm.
Pag ano na nak, pag ano.
Yung ulo.
Yan, pag ano.
Hindi, ay yung ulo.
Hindi, hindi tumawakan. Yung isang kamay sa baba. Hindi!
Wag na.
Kaya, hindi, pa, ayan, pag ganyan, oh.
Ay, hindi marunong eh.
Sige, oh.
Marunong yan. Tatay na, tuloy na siya.
Oh, ta pahiga mo, dahan-dahan. Ulo mo na, ayan. Oh, yan, very good. Oh. Kuya na siya.
Pwede ka na, pwede ka na mag-anak.
Mm.
Yes. Nagpa-practice na yata eh.
Sige kayo ng tatay mo.
Dade, nagpa-practice na yata yung anak mo.
Magkaanak na rin pare, no?
Nanliligaw na siya kahapon.
Tuloy na, siyempre.
Kaya yata siya nagkalakal para ilibre niya.
Mm.
Wala na siyang pera. Nilibre niya yata yung chicks niya.
Ang ginawa nun?
Maganda nga kung chicks.
Mm. Ay, paano kung lalaki?
<laughs>
Tak na din na.
Bulong.
Palit?
Papagpapalitin lahat.
Ito, babae oh. Magiging lalaki.
Wala pa rin bawas sa ipawpaw. Hindi man yata kayo kumakain eh. Ay, hindi. Wala ka na nababawas. Eh, pag nilagay ni mama niya eh.
Pwede mag-text dyan.
Hindi. Santa na eh.
<laughs> Kina-cellphone.
Kunat parang ano.
Tama lang.
At pagtong mabatang.
Hmm? Double pa mo. Sarap sana.
Ano kumakain si Pau Pau eh. Oh.
Mumat ka to, buka.
Yan.
Pau.
Oh, wala pang ano yung bibig niya eh. Oh. Hindi ako kumakain.
Oh, halos wala kang bawas ng pagkain ni Papa ba?
Hindi mo kaya?
Ayun nga guys. Kanya kaya layo na naman guys, oh.
Ito pala may
Na-charge pala natin baterya ya.
Oo. Oh, okay.
Ito pala ako kay paring Bruno. Baka mamaya hindi pala kumain yan.
Oo.
Ha? Sabi mo.
Noon. Dapat na si Ryan.
Taob na naman guys. Ang isang...
Yummy.
Ha? Ah, puta nga makakagulo para pag walang tubig.